Pagagandahin natin ang buhok ni ate. Ngayon na, tara na. Subaybayan nyo hanggang dulo. Panoorin nyo.
Ah, ganyan na ba dito ngayon?
Uh, approve, approve na na.
Apro, ay, ilang buwan na ako hindi nagpapagupit sa iyo.
Oh, grabe ka ha.
Approve ka na agad. Ganyan na. Ganyan na talaga.
Hindi sandal ka.
Ang masandal ko na inabidyo. Susugay ang pala dito eh. Bagay na ginagawa.
Pangalan ko sa vlog ko.
Ano yan?
Sa YouTube. Search mo lang, search mo lang. Makikita mo yan. Maalam, hindi madali. Sa maalam, madali lang.
Oh,
Diba mga idol? Kailangan kasi may boses ka din dyan. Pag wala kang boses, tas
ano ba? Ano, ano pangalan mo sa vlog mo?
Alexander Esmabetv Channel.
Ismabi? Ay, Alexander, saan ko makikita yun?
Sa YouTube. Search mo lang yan. Kaya mo yan.
Oo, sige.
Ano na makita?
Alexander Esmabetv Channel.
Channel.
Siguro ikaw na, na ano ka dito pag marami na. Ano?
Siguro may panood nitong gupit mo.
Hmm?
Mapanood nito.
Okay, ito.
Diba mga idol? Kailangan kasi natin kumita.
Ibig sabihin lahat ng ginagawa mo, inaano mo, ina-upload mo.
Hmm.
Ano pa ginagawa mo?
Pero sorry, nagluluto ako eh. Video ko.
Ay, talaga?
So, yun lang naman yun.
Oo, ganyan ang ginagawa.
Huwag ka lang mag, ano, magpa-copyright ng, ng sounds, bawal ang tugtog. Kailangan sarili mong boses.
Ah, ay.
Pwede kang maggamit ng tugtog hanggang fifteen seconds lang. fifteen, fifteen lang ba? fourteen, fifteen, ten, ganun na. Huwag ka nang umabot ng twenty, ang alam ko, twenty, wala na. Hanggang fifteen lang. Kunwari, magsayaw-sayaw ka ng sayaw-sayaw.
Masaya ko rin.
Hmm. Sayaw-sayaw ka hanggang fifteen seconds lang. Bawal ang matagal.
Ah.
May vlog din ako dyan sa Palengke, ah.
Yan, wala.
Oo, mapapanood mga makikita mo yan dyan kasi
Oh, sige.
makikita mo yan.
Ah, search ko na ito mamaya pag pupunta ko sa munisipyo.
Oh, wala ka namang ginagawa.
Yan, sa amin, may, may internet kami kasi.
Oh, wala ka namang ginagawa, di ba?
Yes.
Pag wala ka namang ginagawa, di yan.
Ah, tingnan ko.
Mm.
Okay.
Ano rin kasi? Lagyan mo ng like.
Ah, sige.
Tapos mag-comment ka, pwede ka mag-comment doon. Ay, ito yung parang ginagawa mo, sarap.
Ah, ito pala mga ganito. Mm-hmm.
Kailangan one by one ang gagamitin.
Ha?
Hindi. Ikaw, diba? Ganyan lang nga eh. Ganyan lang. One by one. Side by side. Pero kailangan ingat din kayo ha, kasi delikado. Kaya sa hindi pa masyado kabisadong magupit, yung nag-aalam-alaman, dahan-dahan lang. Parang, ano yan, parang virgin. Parang ako. <laughs> Parang, parang ako lang. Dahan-dahan, wag bigla. Di ba mga idol?
Ano gupit yan?
Ano yun? Yung tinuro mo sa likod. Ouch. Gagawin ko yan. Kaya ko yan. Side by side, into side by side, two side by side, <laughs> two by side.
Hindi ka na ba nagpapataya?
Papatay. Watch and learn. Charot.
Mahaba yan dito sa ano.
I know.
Ano?
Yan ang mahirap eh. Mas marunong pa sa manggupit eh. Itong mga suki na to eh. Sino bang nagpapaganda? Kundi ako lang naman. Dito lang naman sa nagpapagupit eh. Mo naman isulat. Ayaw mo naman, sabi mo. Tapos ngayon, bago isip mo.
Ay, nag na dos lang yung streamline.
Hmm. Tapos yung ano,
Tapos yung ano, City tres. Magkano lahat?
twenty-five. Ay, twenty-five ba? Tapos ang aking distress ay sampu.
Oh, yes.
City tres.
Puso.
Magkano po?
City tres.
Oh.
singkwenta yung, yung pera ko sa'yo kanina.
Oo.
Yung sukli sa sinyo kanina.
Model.
Ay, kasi inaano mo maigi ang buhok. O kaya ay mag-iskara na.
Gupit si Sandra mag-i-scan. Kailan ba si Sandra nagupit sa'yo na umiscan? Ha? O, yun naman pala. Ganyan lang siya, idol. Utay-utay lang, hindi pwedeng i-rush. Rush.
Sa likod pa lang maganda na.
Yes po. Mamaya makikita mo sa kanya.
Ah, talaga?
Mm-hmm. Makikita mo yan mamaya sa ano, vlog. <laughs> Makikita mo yan mamaya. Ay, pala yung doon. Alexander pala ako doon. Ayan naman, pagtawanan niyo ako doon sa vlog ko ha. May, marami akong comedy dyan.
Sa vlog mo?
Mm-hmm.
Adi marami na ano sa iyo.
one thousand subscribe na thirty-five.
one thousand na?
thirty-five.
Nasahod ka na ba dyan?
Hindi ko pa nga na-unlock. Na-unlock ko na ang aking ano, subscribe, ay ang aking hour.
Oh.
Kailangan i-unlock ko pa yun.
Sabi ko mga one thousand, inaano na.
four thousand hour, ano, per hours. Ah, kailangan ay watch hour ang hanapin mo naman. Kailangan maka four thousand oras ka. Mm, pwede ka na.
What? Ilang oras?
Ayan, ayan mga idol, oh. Ayan na ang mga buhok. Ang buhok niya, ayan na, sa likod. Oh. Kita niyo ba? Parang hindi ko kita. <laughs> Kita niyo ba? Hmm. Saan na yan? Ganyan. Dito nagtatapos ang video ni Alexander. Hindi pa nga nagtatapos, tatapusin na agad. Tapos ang haba-haba man ito ng
Ah, alam mo sila ang mga, mga kwan dyan, pag hindi pantay, pag hindi ko si Tiwana. Huy, ang bakit hindi, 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 may hindi pantay, may ganito.
Eh, hindi man kasi manggugupit si Wannabe.
Pag hindi pantay, may
Baka ka man lang eh. Siyempre, magpagupit ka sa marunong. Ano nga magpagupit ka sa hindi nagpaparlor? Sabay ka man. Hmm. Tapos palit pa dito. Mas maganda pa, malinaw. Mas malinaw pa dito. Wow, malinaw. Oh, ganyan na idol, kanyang gupit. Maiksi dito, mahaba papunta dito, paharap.
Tago ng mukha. <laughs> Makikita mo yan mamaya.
Tubita.
Oo.
Hindi ako pa ibigay yung pamukha ko.
Okay lang yun. Wow, I like.
Ano yung bakit pang pumuti?
Wow, ay naku, siyempre pulbo yan.
My God.
Wow. Gumanda ang kanyang buhok. Kanina ang tsaka-tsaka, charot. Ah, yun lang mga idol.